Hello guys! Ayan, magtitimpla po ako ng tea kasi bawal sa amin muna ang ano kape ngayon. Ayan, magtimpla ako ng tea ko tapos isama ko na rin yung kasama ko. Ayan, Lipton. Ayan, huwag muna kami magkakape ngayon. Ayan, so lagyan na natin ng mainit na tubig. Ayan, lagyan ng mainit na tubig. Huwag muna kami magkakape. Ayan, mainit na tubig. Ito muna. Inumin namin ngayon ni Josephine. Ayan. Tapos, lagyan ng sugar. Ayan, sugar. Ayan. O, diba? Ganyan. Mm. Diba meron na kaming tea? Sabi ko sa kasama ko, magti-tea ako. Tapos sabi ko, gusto mo ba? Sabi niya, oo. Di, sinama ko na rin pagtimpla. Uh, ganun. Masarap po ito na tea, guys. Exclusive, exclusive daw. Ayan. O, diba? Yan ang tea namin. Mm. May tea na kami. O, diba? Chai-chai lang. Chai-chai lang, guys. Ayan. Matamis na ba? Okay na. Sarap. So, ayan ang tea ni Nori. Okay na siya, guys. O, diba? Ayan. Earl Grey. Ayan. O, diba? Yan ang tea namin. O. Meron din naman na no, Lipton tea dito. Meron din yung isa. Pero ito muna ang tinimpla ko. Ayan. Meron dito eh. Ayan, o. Mm. Ito. Red level. Ayan. Ibang klase yan. Iba rin yung special to eh. Special classic. Ayan. Special yung ginawa ko. Ah, di ba? Char-char lang. Ayan. Pero ito. Ito para sa customer namin. <laughs> Ayan. Ito naman yung para sa amin dalawa ng kapatid, kapatid ko dito sa Kuwait. Ayan. Ganyan ako guys. Pag nagtimpla ako, timplahan ko rin siya. O, di ba? Hating kapatid. Ah. Yan guys. Thanks for watching.